Gusto mo bang malaman kung paano napapalago ng mayayaman ang kanilang yaman? Sa video na ito, tatalakayin natin ang iba't ibang uri ng assets na maaaring makatulong sa iyo upang makamit mo ang financial freedom. Una sa lahat, ano nga ba ang asset? Sa simpleng salita, ang asset ay anumang bagay na may halaga na maaaring magbigay ng kita o benepisyo sa future mo. Narito ang ilan sa mga pangunahing assets na ginagamit ng mga mayayaman upang palaguin ang kanilang yaman na pwedeng-pwede mo ring gayahin. Number one, sasakyan pang negosyo. Uulitin ko lang, sasakyan na ginagamit pang negosyo para kumita ng pera. Hindi matuturing na asset ang sasakyan mo kung ito ay hindi sa'yo nag-generate ng income. Para sa mga negosyante, ang pagmamay-ari ng mga sasakyan na ginagamit nila sa negosyo ay maituturing na asset. Kung ikaw ay may motorsiklo at ginagamit mo ito para sa Grab, Lalamove, Move It, Angkas at kung saan pa mang hanap buhay, ito ay isang asset. Kung meron kang van na ginagamit mo for van for rent, ito din ay isang asset kasi ito ay nagpapasok sa iyo ng pera. Kung meron ka ding mga truck at pinaparenta mo or meron kang trucking business, ito din ay maituturing na asset. Kung ikaw naman ay may tricycle or jeep na gamit mo pang pasada, yan din ay asset para sa'yo dahil yung mga sasakyan na yan ay nagbibigay sa'yo ng source of income. Kaya kung meron kang ekstrang pera at gusto mong madagdagan ng asset mo na nagbibigay ng income, maaari kang mag-invest sa mga sasakyan at gawin mo itong pangnegosyo. Number two, cash. Di ba may kasabihan tayo na cash is king? Totoo ito dahil ito ang pinaka-liquid na uri ng asset. Mahalaga ang pagkakaroon ng sapat na cash para sa emergency fund at agarang pangangailangan mo. Importante na meron kang cash sa bangko na nakatabi kung sakali din may magandang opportunity na dumating sa'yo. Halimbawa, may bigla ang gustong magbenta ng property nila sa napakamurang halaga o bagsak presyo talaga dahil kailangan, kailangan nila yung pera para sa mga medical funds. Kung meron kang nakatabing cash, pwede mong mabili ang bagsak presyo na property na yon at gawin mong paupahan. O kaya may nagbebenta na palugi na sasakyang pangnegosyo na pwede mong mabili sa murang halaga kung meron kang nakatabing cash. Meron din mga nagbebenta ng mga pasalo na negosyo kagaya ng mga food cart, salon, laundry shop, bigasan at iba pa na pwede mong saluhin at nakaset up na, itutuloy mo na lang kung meron kang nakatabing cash sa'yo.
O di kaya, biglang nagbagsak presyo ang mga stocks or crypto, maaari mong i-take advantage kasi meron kang nakatabing cash. So make sure na lagi kang may nakatabing cash in case may kumatok sa iyong magandang business opportunity. Number three, real estate. Ito ang isa sa mga paborito kong asset dahil maliban sa possible passive income sa mga real estate, ito rin ay tumataas ang value sa paglipas ng panahon. Pero take note, hindi lahat ng property ay good buy, kaya dapat maging mapanuri ka pa rin. Babala, huwag kang bibili ng property na hindi malinis sa mga dokumento dahil for sure in the future, eh sasakit lang ang ulo mo. I-compute mo din kung ilang percent ang return sa'yo ng property na bibilhin mo in case ipaparenta mo ito. Ideally, maganda ang property kung ang return sa'yo ay higit seven percent kada year dahil yan ay mas mataas kaysa sa ibang dividend-paying asset. Ang pamumuhunan sa mga properties tulad ng bahay, lupa o commercial spaces ay maaaring magbigay ng passive income sa pamamagitan ng pagpapaupa mo. Pwede mong gawing daily kagaya ng mga Airbnb, lalo pa kung ang property mo ay malapit sa mga tourist destination para araw-araw kita ka. Pwede mo din gawing weekly or long-term rental yung property mo. At sigurado na wala kang lugi dahil sa paglipas ng panahon, sigurado kung tama ang property na nabili mo, itataas ng halaga ang ari-arian na naipundar mo. Number four, dividend-paying asset. Kung ikaw naman ay humahanap ng asset na passive na wala ka talagang gagawin maliban sa mag-invest ng pera at i-monitor ito from time to time, ito ang para sa'yo. Ang mga dividend-paying asset, dahil ang gagawin mo lang dito ay mag-invest ng pera at hahayaan mo lang ang kumpanya or government entity na tubuan ng pera mo. Isa sa mga pinakasikat na dividend-paying asset sa atin ay ang M P two. Pwedeng-pwede kang magsimula sa halagang five hundred pesos at ang dividend dito ay tax-free na pwede mong makuha taon-taon or pwede mong gawing compounding. Kami po ay mismo ay merong M P two at talaga namang taon-taon rewarding ang dividend na nakukuha namin dahil wala kaming ginagawa kundi patulugan ang pera namin dito. Pwede din kayong mag-invest sa REITs. Ito naman ay investment sa mga developers ng mga real estate at sila din ay nagbibigay ng dividend quarterly. Pwede mong i-check ang Ayala REITs kung interesado ka naman dito. Pwede ka rin mag-invest sa mga co-op, kagaya ng M P two, meron din silang dividend na pinapamigay sa mga nag-i-invest sa kanila. I-try mo na ang dividend-paying asset dahil ito sigurado ay makakadagdag sa income mo.
Number five na magandang asset ay ang personal brand mo. Ang reputasyon at tiwala ng mga customer sa isang negosyo ay isang intangible asset na nagpapataas ng halaga sa isang negosyo or sa isang kumpanya. Hindi lamang sa negosyo ang personal branding. Pwede din ito sa personal brand mo sa trabaho mo. Kung ikaw ay content creator or public figure, sobrang importante ng personal brand mo. Halimbawa, sa trabaho mo, ikaw ay may reputasyon or personal brand na magaling at masipag. Yan ang personal brand mo na malaki ang chance na ikaw ay malinya sa promotion or sa malaking bonus na maaaring magbigay sa'yo ng mas malaking kita, kaya sobrang importante ng personal brand or reputation mo. Isa pang halimbawa, di ba pag ang artista o kilalang celebrity ay may magandang reputasyon or personal brand, marami silang mga endorsements, palabas, at kung ano pa. Pero once masira ang personal brand nila or reputasyon sa mga tao, nawawala din lahat ng trabaho sa kanila. Kaya ang personal brand ay matuturing na napaka-importanteng asset. Hindi lamang yan sa mga sikat na tao or sa mga celebrity. Pwede rin yan sa mga normal na tao na kagaya natin. Kung maganda ang personal brand natin sa trabaho, syempre magagandang opportunity din ang dadating sa atin. Kaya siguraduhin mong i-build mo ng maganda ang personal brand mo para maganda din ang balik ng financial sa'yo. At yan ang iba't ibang uri ng assets na maaaring makatulong sa iyong pagyaman. Tandaan, ang susi sa financial success ay ang pag-aral at pag-i-invest sa tamang assets na naaayon sa iyong financial goals at risk tolerance. Ano sa mga assets na ito ang nais mong pagtuunan ng pansin? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Hanggang sa muli mga kabos, mga kamama!
That's it for today, mga kabos, mga kamama. I hope day by day, natutulungan ko kayo to be more intentional with your money para in the future, together, we can all build generational wealth para sa pamilya natin. Good luck!